Alam ko naman po kasi hindi ko po matatapatan yung biyaya po ng Diyos, yung awa ng Diyos. Siyempre po sa paggamit niya po sa inyo, sa team niyo bilang instruments po to help me to be rescued, to be brought to the hospital.
Natin kung kailan talaga yung balik doon sa bahay nyo para makita nyo rin kung ano na nangyari. Baka napasok na ng iba yon. Hindi. Magandang umaga po. At sa araw na ito, mga kababayan, papasyalan at i-update ko kayo about kay Pearl Joy. Dahil kagabi po may message siya sa akin at mayroon siyang request at may pinapakiusap. Mga kababayan, ano kaya yung gustong ipakiusap ni Pearl Joy? Ayan, alam ko naka-ready na rin sila kasi nagsabi ako sa kanila kahapon na ngayon ko sila pupuntahan. Guys, samahan niyo po ako. Nay Amy, good morning.
Wait lang, nakaroll na po yung camera, wait lang.
Sige lang.
Wait lang, wait lang.
Okay lang po. Sige lang, take time lang po. Huwag mong bubuksan yung pinto hanggat hindi ka ready.
Oo, buksan daw, ready, ready.
Morning po. Kumusta, kumusta na kayo?
Good morning sa inyo.
Morning po.
Parang may lakad kayo.
Hindi po. Kaliligo lang po kasi, Daddy Frankie.
Dito na lang tayo, okay lang?
Ay.
Para hindi maano. Dito tayo sa medyo labas. Kayo dito.
Okay lang po, Daddy Frankie.
Si Nanay, kumusta? Upo ka, Nay.
Mabuti po.
Liligo lang kasi.
Upo ka, Nay. Upo.
Sa mga kuya kay Bolat.
Oo, okay lang. Kumusta na, Per?
Ate, baka niligo lang po.
Nakailang araw na kayo dito?
Ano po, siguro mag 1 month na po.
Ah, 1 month na. Kumusta? Anong pakiramdam natin?
I feel better na po.
Feel better. Thank you, Lord, no?
Nakabalik na po ko sa normal ko na daily life.
Si Nanay, kumusta naman si Nanay?
Ito, araw-araw eh, sinasamahan ko siya kasi hindi niya pa kabisado ang ano din, ang daan.
Ah, yung daan dito, oo. Araw-araw saan kayo nagpupunta, Nay? Kung okay lang malang.
Dito sa may, ano, sa simbahan.
Sa simbahan Parana.
Ah, sa simbahan.
Kasi, ano, kwento niya naman siguro sa inyo.
Hindi ba?
Nakwento ko na po.
Oh, si, okay.
Ano po kasi ngayon po, nag-aaral po ako nung magagamit ko po for missionary work here in the Philippines and internationally po. Gusto ko kasi po na dito kahit man na po makapagsukli ako dun po sa naranasan ko po na love ng Lord, kabutihan po na kagaya na lang po nung Naranasan ko po na maging isa dun sa mga natulungan po ng charity ward ng NCMH. So gusto ko po mag-prepare para makapag-join po ako sa medical and dental missions po ng church and even po outside the church. Yun po.
Kumusta naman si nanay sa isang buwan dito? Yun lang, yung routine ng buhay mo dito, Nay.
Ayun, ganun din. Naglilinis, naglalaba. Tapos, kung minsan kung hindi kami makapagluto ng ano namin, ang ulam, bumibili ako ng gulay dun sa labas. Pero yung rice talaga, inaano namin yan. Oo, nagsaing ako.
Nagsasaing talaga. Nagamit niyo yung kalan, marunong na kayo?
Ako po.
Oh, si
Marunong na.
Itlog po. Nagpirito po ng itlog.
Ah, nagpiprito ka din.
Tapos nagsasaing din po.
Ay, may itlog pa pala.
Tapos meron pa po yung mga delata po.
Hindi, inano ko ng itlog kasi madali pala masira, no?
Yung,
Pag hindi
Mm. Mm.
makain.
Apo, yung delata po na nabili po namin sa labas po sa grocery. Yun po iniinit namin. <laughs> Opo, so nagagamit naman po yung kalan. Although
Nagagamit.
Gamit, oo.
na ano siya kasi po kabado siya sa kalan.
Naano lang ako kasi.
So ako lang po yung gumagamit.
Pero siguro kung masanay rin ako niyan,
Nakabili.
Oo.
oh, ano din, okay na rin.
Okay.
Kayo, kumusta? <laughs>
Kami, okay naman, awa ng Diyos. Araw-araw pa rin, ganun pa rin, araw-araw kaming umaalis. Kaya sabi ko, actually ngayon papunta kami Pangasinan for 2 days. Sabi ko, dalawin muna natin sila Pearl tsaka si Nanay Amy. Kasi ano ba yung sinasabi mong books mo?
Ano po, Daddy Frankie, yung pong books ko na yon I wrote books for people with disabilities and their carers. From my experience po as someone with bipolar disorder, and I would like to also encourage them po kasi nakaka-relate po ako sa kanila and I know yung mga tao may kapansanan, talaga dumadaan sila sa depression, and I would like to inspire them na still, despite our situation, meron pa rin Diyos na faithful, na talagang ginagamit yung mga tamang tao para matulungan tayo. So don't lose hope. Yun po yung gusto ko i-provide sa kanila na I want to be a source of somehow po yung para mais po yung kanilang burden din na hindi sila mawawalan ng courage, ng strength, ng hope din po to continue living their
So yun yung napapaloob dun sa books na ano.
Opo, evangelical po siya na books din po.
So yun ay gusto mo. Nabanggit mo kasi sa message na parang i-promote ni Daddy Frankie.
Opo.
Yun. Walang problema sa akin yun.
Opo, Daddy Frankie.
Pero samantalahin na natin ang pagkakataon kasi alam ko maraming manunood at makapapanood at maraming nagmamahal sa'yo, maraming sumusubaybay sa inyo.
Opo.
So samantalahin na natin ang pagkakataon ngayon na i-promote mo. Ikaw na mismo mag-invite sa kanila, sa mga manunood natin, sa mga viewers natin.
Opo. Opo.
So, it's your turn para i-promote.
Makita na niya.
Opo.
Maraming salamat po sa lahat po na sumusubaybay po. Una sa lahat sa channel po ni Daddy Frankie at sa team po nila. At simula pa rin po yung mga nanonood din po nung day 1 po, nung episode 1 po ni Daddy Frankie about me, yung mga sumubaybay po sa story ko po with Kuya Sam and the other people din po na nakatulong po sa pag-rescue po sa akin dun po sa Cavite. And yung books ko po, it's about encouragement po and inspiration po for people with disabilities. Someone po na nagsulat no na PWD din po na dumaan din sa depression, dumaan sa mga problema po na nag-cause din ng mental illness. So yung books ko po, para po yun maging inspirasyon po dun sa mga tao na feeling nila wala na silang hope or hindi na sila pwede magtrabaho, hindi na sila pwede magpatuloy sa life nila, hindi na sila pwedeng makapag-asawa, yung mga ganun pong bagay. Kasi ang dami po na di-discourage kasi ng mga PWDs na, ang dami ko po kasing interaction po sa mga PWDs sa confinements ko po in the past. May mga kaibigan din po ako na PWDs na feeling nila hindi na sila pwede makapagpatuloy sa pag-aaral, hindi na sila pwede magtrabaho, hindi na sila pwede magkapamilya. So yung books po na yon, nandun po yung personal experiences ko po, yung mga heartaches ko, heartbreaks ko, yung mga lahat po ng kwento na pwede ko po maikwento nang nagsimula po yung aking bipolar disorder journey po. So yun po. So maraming maraming salamat po dun po sa mga tao po na tumulong sa akin simula po nagsimula po yung mga episode ni Daddy Frankie about me. And inaasahan ko po na sana po makakatulong rin po kayo para po sa books ko po and yung part po ng proceeds po ng books ko po makakatulong po yun para po sa pangangailangan, mga pangangailangan ko po, para na rin po sa future ko, para rin po makapag-invest din po ako na hindi po ako nasasayang po yung oras ko, pati po yung efforts po ni na Daddy Frankie, anong team po nila sa pag-rescue po sa akin. Yun po.
Okay. Ano yun? Saan mabibili yun?
Sa Amazon po.
Ah, nasa Amazon na siya.
Apo.
Okay, so ayan mga kababayan, no? Yung pakiusap ni Pearl, support na natin sa kanya at para ma-encourage din po yung mga tao ayon nga po sa kanya na medyo nag-lose hope sila is para ma-encourage, no?
Apo.
Tsaka parang ano yun eh, talagang gawa ni Pearl Joy Dumag yun.
Apo. Apo.
Ayan, no?
Apo, makikita niyo po yun sa Amazon. Type niyo lang po Pearl Joy Chavez Dumag. Kahit po sa Google, pag tinype niyo po Pearl Joy Chavez Dumag, nandun na po yung mga e-books ko po. And you can download po If you have your debit cards po, pwede po yun. Kasi digital books po yun. So, pwede niyo po ma-read yun sa cellphones nyo or sa tablets or sa laptops nyo po. Yun po.
Galing, no?
Apa.
So, pag-pray natin na tuloy-tuloy lang.
Apa.
Mapansin ko, ay maalala ko naman, Per, kasi sabi mo almost one month na tayo or running one month?
Apa.
One month na tayo rito. Kumusta naman yung gamot mo?
Tuloy-tuloy po, Daddy Frank.
Napansin ko noon, ay nabanggit mo kasi noon yung binigay sa inyong gamot is for one month. May gamot pa kayo ngayon?
Ano po, we're going to the hospital po na April 28. And from there po, after the follow-up consultation, we can request for new set of meds po since the hospital or the hospital rather is giving it for free. So, hindi po magkakaroon ng problema po sa supply po ng meds.
Kailan ang balik nyo doon para mag...
Sa August 28.
August 28.
Morning, morning po.
So ngayon, okay.
That's,
Sige na.
I'm not sure lang po kung anong araw, but I have yet to check on my calendar po.
Okay. May bigas pa tayo dyan?
Marami pa po, Daddy Frankie.
<laughs> Okay. So, kumusta naman yung pag-aaral mo, yung daily na pagpunta nyo sa ano? Paano ba yun? Ano bang school yun? Church or what?
Ano po siya, Daddy Frankie? It's a Christian church po, and then yung Christian church po na yun, may ministry po sila na to educate students po in a biblical approach. And then ako po kasi, plano ko rin po na later po mag-shift din po ng mas useful po for medical and dental mission po. Kasi yung church po namin na yon, meron po silang dental, medical missions na they do it occasionally po. So since yun nga po, kagaya na nasabi ko sa inyo kanina, isa ako dun sa mga recipient po na natulungan ng charity ward po ng NCMH. So for me po, it's a part of making sukli lang po dun po sa natulong po ng hospital po, ng government po. So, alam ko naman po kasi hindi ko po matatapatan yung biyaya po ng Diyos, yung awa ng Diyos. Siyempre po sa paggamit niya po sa inyo, sa team niyo bilang instruments po to help me to be rescued, to be brought to the hospital. So, sa akin po, yung pag-join ko po sa medical team po nila, pagsusukli ko lang din po yun. So, I would like to learn more po about health.
Yes.
Siyempre na rin po for myself na maiwasan po yung pag-relapse ko, hindi na rin po ako makaabala sa mama ko, and then for myself din po, and preparation din po if the Lord wills na magkakaroon ako ng sarili kong family balang araw. Siyempre, I would like to be able to take care of them then, to be a responsible wife and mother and part of the community rin po. So, Yun po, yung pag-aaral ko po na yun, preparation po yun for missionary work dito sa Philippines and abroad. Kasi yung church po namin na yun, malaki na po siya. It's almost 71 years na po here in the Philippines, and they've been sending missionaries po here in the Philippines and abroad po. So, since missionary work po yun, they will provide free supplies, medical supplies, and they will go to places. So, sabi ko, ang tagal ko na po kasi na gusto rin po yung mga ganong ministry work po. And then, I have always wanted to join yung mga NGO po, mga organization, pero mga Christian po talaga na organization for humanitarian act po. Kasi maganda po kasi yung tulong-tulong, hindi po kasi kaya po ng, like ako po, gusto ko pong tumulong rin doon sa tao na kagaya ko, na tumira sa lansangan po, na naging pulubi, na wala sa sarili. Pero if I'm just one person, I cannot reach out to that person. But if I do it as a team, to join an organization, a legit organization na SEC registered and talagang may mga contacts din po ng mga organizations here in the Philippines and abroad.
No.
Then as a team, we can work together na to provide what these people need, these needy people need, like yung mga sinasabi po ng mga free dental, yung mga bunot, yung mga ganun po.
Oo.
So, yun po. Kasi ako po, I personally, I don't have the funds to help these people, these needy people. But if I join the organization, kahit man lang sa effort ko, presence ko, makatulong po ako.
Makatulong.
Like, mag-a-assist ka, magbigay ka man lang ng, sumama ka man lang doon sa team, mag-distribute ng pagkain, then you're doing it already for the Lord.
Yes, I got it. Basta't naging kaisa ka sa magandang hangarin or gawain is may na-contribute ka na.
Opo. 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 Opo.
Kaya tuloy-tuloy lang, per, no?
And tulad, Opo, Daddy Frank.
Ha, tsaka si nanay, no? Sana ingatan yung maigi yung sarili nyo para tuloy-tuloy na.
Opo. Opo.
Mapansin ko pala, per, yung salamin mo, kumusta?
Yung salamin ko po, Daddy Frankie, I'm not wearing it right now that you're talking to me because sabi ko nga po sa inyo, I just took my bath. Kalalabas ko lang po talaga ng banyo, Daddy Frankie.
Ah, okay. Pero okay naman.
Opo, I'm wearing it every day po.
Sige. Basta yun lang naman. Ah, Nay, may tanong pa akong isa. Kung hindi nyo mamasamain. Kumusta naman yung house ninyo sa Batangas?
Yun ang gusto kong asikasuhin ni Pearl na para maano ko. Oo.
Asikasuhin, what do you mean po?
Pwede namin ilagay sa ano yan, o i-advertise, gano'n.
Mm-mm.
No? Di ba? Yun
Opo.
Oo, kasi syempre kung isang buwan, hindi mula nung nag-stay kayo rito, hindi nyo pa nadalaw, napasyal?
ang ano niya. Share mo na mo yung alam.
Hindi pa po, Daddy Frankie.
Hindi pa. Gusto ko nga magpunta balik kaso sinasamahan ko pa siya.
Mm.
Hmm.
Kailan bang balak niyong pumunta doon?
Ano po, pwede po
Sabihan nyo naman, pwede naman ano, sabihan ninyo ko kung kailan kayo free at pag-usapan natin, pwede namin kayong i-assist.
Apa.
Kasi alam ko medyo malayo, so pwede namin kayong i-assist.
Oo.
Next week po.
Oh, sige. Next week.
Then I'll just send you a message on Facebook po, on Messenger din. We can go there together.
So, okay. At least, yun mga kababayan, no, regarding doon sa books ni Pearl Joy, ilalagay ko yung info niya dyan mga kababayan, gaya ng oo, link, oh, link para madali nilang ano, mapuntahan.
Thumbnails. Yeah, link po. Yeah.
O, sige, so si Rab na ang bahala dyan, no? Kayang-kaya na ni Kuya Rab yan. Ito ka pang ano, baka may mga nakalimutan ako.
So far po wala na. Yung tablet. <laughs> Daddy Frankie!
Oo nga pala, no?
Di ba po, I need a tablet kasi.
Ano bang tablet yon?
I already sent you po the link.
Hmm?
Opo, I already sent it to you.
Ah, okay. Titignan ko. Kasi pasensya ka na, madalang talaga ang makapagbasa ng ano.
For the modules po kasi po sa klase po, di ba po, everything is online na. So I need it din po. And kasi sa phone po, ang hirap po i-access, Daddy Frankie, because I only have a small smartphone.
Kasi,
So para po mas komportable po sana sa paningin, gusto ko po ng larger screen po.
oo, oo. Mm. Medyo, medyo malaki.
Opo. So pag ano po, madali lang po yung mag-scroll, madali lang po kasi malalaki po yung letters.
Ah, okay.
Opo. Tapos kasi instead of bringing laptop po sa school, mabigat din po kasi yung laptop po.
Mm.
So pagka tablet po, madali po ilagay lang sa backpack.
Maliit lang.
Magaan po kasi syempre I have other stuff din po to bring to the school, sa pag-aaral ko po.
Sige.
So yun po.
Okay. Mga magkano ba tablet ngayon, Rob? Wala akong idea.
May mga tig 6K, 7K, 6K, 7K, 8K ganyan.
Hmm? Mm. Ah, okay. Sige.
Yung pwede po sana sa Google Classroom, Daddy Frankie.
Hmm?
Yung pwede po sana sa Google Classroom.
Oh, sige, sige.
Kasi po yung sinend ko po sa inyo, Daddy Frankie, yun po yung compatible po sa Google Classroom. May iba po kasing tablet hindi po compatible sa Google Classroom.
I-check ko nga. Saan mo sinend sa akin yun?
But I already proposed to you, Daddy Frankie, na if it's too much, then we can pay it for 19 months.
Hmm? <laughs>
Yeah, I'm serious. Serious talaga ako kasi I know maybe I'm asking you too much already. Then we can pay. I'm offering you to pay it 90 for 19 months.
Mm.
Yeah, seriously, I'm serious about that.
Saan? Ah, parang wala dito sa kabilang
Andyan, yung ano, yung sa Daddy Frankie Official.
sa kabilang cellphone. Oo, maybe. Daddy Frankie Official?
Apo.
Ah, sige, sige, i-check ko na lang ito.
Opo. Eh kaso hindi niyo po nasisin, Daddy Frankie, yung iba kasi.
Ah, hindi ko pa na si... Oh, maaari nga.
Opo.
Wala na, yun lang?
That's all.
That's all. Ko lang talaga yung bahay ninyo doon.
O, tapos seryoso pa yung mukha ni Daddy Frankie. <laughs> Di na ba ako uwi na kami ng Batangas. Ayaw umuwi ng Batangas.
Oh, kinakabahan ka. Akala mo
Hindi, hindi kasi, basta, alam niyo naman yung ano ko dun eh.
Oo, hindi. Sa pagtanong ko,
Parang sa ito, naisip ko, Daddy Frankie, yung uwi, bumalik na naman yung sakit ko, magbabalik ang Batangas, mapapadpad na naman ako sa Maynila o sa Pasay.
<laughs> hindi. Naalala ko lang yung bahay nyo sa Batangas kasi siyempre, oo.
Kaya gusto na namin umalis.
Oh, kaya nga gusto ko sana, Daddy Frankie, maibenta muna talaga yung bahay na yun.
Okay. Wala.
Tapos iniisip namin,
Hindi porkit tinanong ko yung bahay nyo sa Batangas, ipauuwiin ko na kayo ng ganun-ganon.
opo. Tapos iniisip ko, Daddy Frankie, kung mabenta yung bahay at lupa namin na yun, kahit dito na lang kami magstay sa inyo, di pwede na naman kami singilin, basta maliit lang. <laughs> Pwede na kami singilin dito kasi syempre kung gamay na namin dito sa Makati, di ba, ayun na naman, hindi kasi madali maglipat-lipat. At saka yung mga gamit namin, Daddy Frankie, kumbaga dito nyo na kami ulit pinagpundar ulit na meron na kaming kalan, meron na kaming ano, eh kung lilipat ka na naman, mahirap maghakot ng gamit.
Oo. Mm.
Tapos syempre, di ba, eh, buti na lang walang laman yung bahay namin doon.
Mm. Sige lang.
So, eto, kumbaga ano kami, clean slate kami dito sa Makati.
Oh.
Meron kaming mga gamit ulit na tinulong niyo po sa amin, lahat-lahat. Oh, so kung aalis na naman kami, saan na naman kami mapapadpad, di ba?
Mm. <laughs> Hindi, hindi, hindi.
Inaano ko, kabisado ko yung mga streets na dito.
Basta ano lang. Oo, hindi.
Yun po. Eh, sa ngayon kasi Daddy Frankie, everyday nagpapuntang school, nakakapagsakay kami ng Grab car kasi hindi pa namin kabisado kung ano yung dumadaan po na jeep doon.
Basta oo.
Eh kasi pag mali ang pasok ko alas 8, eh, paano yun? Siyempre kung magje-jeep pa kami, hindi namin kabisado. Eh, kung magta-taxi kami, yung mga sibat na taxi, hindi rin nila alam yung ano eh. Kasi doon po sa may Dian, sa may Palanan po, hindi nila, opo, sa may stoplight, di ba po merong ano doon, may McDonald's.
Mm. Oo, malap. Oh.
Sa cash and carry po, yung school kasi.
Mm.
So sabi ko, eh ano naman, wala naman kasing, yung padjak hindi naman umaabot hanggang doon, pati tricycle.
Okay lang. Sige na, sir. Oo. Malapit lang, yung parang interbarangay lang.
O, tapos, opo, dumadaan pa po sa Riles.
Oo.
Kaya yun.
Okay. Basta huwag kang mag-isip ng masama.
Oh.
Na kumusta ko lang, naalala ko lang mga kababayan.
Oh, Daddy Frankie. Salamat po.
Si Pearl Joy nagulat mga kababayan.
Akala ko kasi may dinadamdam si Daddy Frankie sa amin, gusto na kami pauwiin.
<laughs> Hindi po.
<laughs> Hindi po.
Kumusta naman ang budget nyo?
Yan po.
Ayun po. Sa totoo lang po, Daddy Frankie, ang dami pong nangungulit po sa amin na, eh, ayoko na lang banggitin.
Na?
Kaya lang kasi parang may mga nangungulit lang na parang akala nila kasi, ito po, ayoko naman sana, bato-bato sa langit, ang mabagal. Meron kasi parang akala nila, porket tinutulungan kami ng Team Daddy Frankie, Parang akala nila parang kami nanalo ng loto. Parang nakakaano lang po kasi loob-loob ko. Kami, ako, tapos meron dyan nagsasabi na parang, alam niyo yun, eh ako naman ay natagpuan ni Daddy Frankie, nila Kuya Sam na wala talaga ako sa ayos nung, ako, kung ako ba ay nang trip lang, hindi sana, hindi ako, sino man matutulog sana sa lansangan, di ba?
Opo. Wag mong iisipin yung mga yun. Wag mo silang isipin.
Oh, i-edit nyo na lang. <laughs> I-edit nyo na lang, Kuya Rob. Huwag yun sa ako. Gusto ko lang mag-vent out.
No, it's okay. Huwag kang mag-alala, ha?
<laughs> Opo.
Okay.
Hindi, yun lang po. Gusto ko lang mag-vent out. Kasi parang, lublob ko parang, isipin ko ba, nagpapanggap ako ng baliw. Tingin mo ba matutulog ako sa kalsada ng ganun?
Di ba? Na ilang buwan?
Tsaka, magpapalangaw ba ako dun sa kalsada? Diyos ko naman.
Kaya hayaan mo na yun. Huwag mo na isipin yun. Okay, huwag na natin pag-usapan yun. Basta thank you. Pero sige, para ano, magbigay ako ng ano, kaunting pamasahe pagpunta sa ano. No? Wait, wait lang.
Kasi akala nila gumagawa kami ng kaya
Ito. Para may pamasahe o 5,000 per.
Ay, salamat po, Daddy Frankie. Thank you po. God bless you po.
Okay. So, thank you so much. Bye-bye po.
Salamat po. Thank you, Daddy Frankie. God bless you po. Maraming salamat po.
God bless you. Ingatan kayo ng Panginoon.
Thank you. Thank you po.
Ano pa? Binigay niya ang bell? Ah, okay. Ba't ang dami? Natin kung kailan talaga yung balik doon sa bahay nyo para makita nyo rin kung ano na nangyari. Baka napasok na ng iba yon, hindi naman.
Hindi, wala naman po akong nanakawin doon, Daddy Frankie.
Wala namang laman.
Wala naman laman yung bahay namin.
Wala nang laman. Nakita mo naman, di
Ah, wala.
<laughs> Di
ba?
Oo.
ba? Wala naman laman.
Oo.
Well, actually, we can actually kahit ngayong Monday, pwede na tayo punta doon eh.
Walang laman yan.
<laughs>
I think hindi pa ako makaano kasi may meeting tayo ng Monday, no? So, bali, Sunday pa ang balik ko. Sunday night ako makabalik.
So you want us to go home now, Daddy Frankie?
<laughs> Ganun.
<laughs> Yun po yun, Daddy Frankie.
Sige, no? Basta ang ano ko lang, wag niyo pababayaan yung health niyo. Tuloy-tuloy ko ano yung mga kailangan. Then yun, alam ko naman na malakas ang pananalig mo kay God.
Opo.
Keep on praying tayo parati. Mag-iingat din tayo. No? So ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. At sana naging masaya kayo at na-update ko kayo muli sa kalagayan ni Pearl Joy. At masaya ako kasi tuloy-tuloy at ayun sa kanya is nakabalik na siya sa dating Pearl Joy. At hopefully na tuloy-tuloy na at matagpuan nila yung the best talaga na para sa kanila sa tulong ng Panginoon. At syempre mga kababayan, yan din po ako anuman ang mga nagawa ng Team Daddy Frankie ay dahil din po sa inyong lahat. Kaya maraming maraming salamat po.
Salamat. Thank you very much.
Yan. Shout out po ang Team Rise Above mga kababayan. Maraming maraming salamat. Headed by Tita Honey po. Sa lahat po ng mga kababayan natin nasa ibang bansa, mga kababayan nating OFW, thank you so much po sa inyong lahat. Ayan, saan man po kayo naroroon, mga kababayan din natin dito sa Luzon, Visayas, Mindanao, mag-iingat po kayo. Doble-doble ingat.
Paiba-iba po yung panahon, uulan, aaraw, kaya mag-ingat po tayo parati. Daddy Frankie, mga kababayan, from Pangasinan, anak ng Pangasinan, I love you all and God bless po. Bye-bye na po.
Salamat.
God bless you po. Bye-bye.
May lakad kayo ngayon?
Ah, wala na.